Kapatid, maaari bang humingi ng inumin? Una-una ho ako eh.
Kapatid, hindi ito hinihingi, binibili.
Wala ho akong pera. Parang awa niyo na ho, pagod na pagod na ako.
Kapatid, ang tinayo ko negosyo, hindi ito kawang gawa.
Eh saan ho ba ako pwedeng makainom ng hindi ko kailangan magbayad?
Ha? Doon. Doon, sa kabilang building. Libre inumin doon, tsaka pagkain. Madalas kasi nagpapaparty doon eh.
Talaga, kapatid?
Oh Brad, makakapamili ka ng makakain mo. May bulalo, may batchoy, at higit sa lahat yung specialty nila, dinuguan.
Naku, paborito ko lahat yan! Salamat mga kapatid! Libre! Tiba-tiba!
Huwag ka nang babalik dito, ha?
Ang pangit ng mukha!
Ano yan? Eh, Senyorito Andy, bakit nagmumukmuk ka?
Tingnan mo sila, oh. Sila. May partner. Ako wala.
Oo nga naman, mahirap ang busted.
Tama, mahirap ang walang partner.
Di paghatian niyo ako.
Hi! Nye! Kapal ah!
May gusto ka kay Elvin, ano?
Naku! Ako? Wala!
Yams!
Sabagay, kung sino pa ang bigo, kung sino pa ang sawing palad, sila nagkakatuluyan.
Talaga?
Oo. Dalaga ka. Binata naman ako. May cake ka. May cake din naman ako. Maganda ka. Pogi naman ako.
Aray, eh.
Eh.
<clears throat>
Alam mo ba na nung una pa lang, may pagtingin na ako sa'yo. Tumingin ka sa akin. Nararamdaman ba yung nararamdaman ko?
Hindi.
Tumingin ka sa mga mata ko. Anong iyong nakikita?
Mag-relax ka. Huwag ka nang mag-isip ng kung ano-ano pa. At tanggapin mo na ang katotohanan na we are meant for each other. Tutal, meron na naman tayong nakaraan at hindi mo na mababago yon. Ang akin lang ay mapagsilbihan kita, uminom ka, at ipagluluto kita ng masarap na pulutan. Pero idol, bigyan mo naman ako ng kahit konting ngiti. Yeah. Yan. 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 Okay yan. Sandali lang. Idol! Ano gusto mo sa tapa? Malasado o malutong?
Malutong para matagal lutuin.
Malutong na tapa, coming up! Idol! Anong gusto mo sa tapa? Binabad sa suka o binabad sa bawang?
Pareho. Binabad sa suka at bawang. Kaya lang, dikdikin mo ang bawang para matagal gawin.
Tapang binabad sa suka na may dinikdik na bawang, coming up! Idol! Relax ka lang. Matagal to.
Tagalan mo para lalong masarap, lalong masaya.
<laughs> Tapang masaya, coming up! <laughs> Eto na ang masaya at masarap mong tapa. <laughs> Idol, ano pa ba ang gusto mo? Ha? Sabihin mo lang.
Ito ang gusto ko.
Oh! Oh!
<laughs> Ito na ang katapusan mo!
Idol, how can you do this to me?
Consumato mas!
Idol! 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 Idol!